Ano yan? Ano yan, boss? Ano yan?
Hindi mo ba alam, boss?
Ano ba to?
Kumain lang ako, magkakamotor na ako.
Ah, ganun ba yun?
Oo.
Putang ina!
Take out pa ako.
Tang ina!
Oh.
Ilan, ilan, ilan yung kailangan para manalo, boss?
Walang hiya! Muntikan na akong mapabalikwas sa tanong niya. Ngayon mga kadedma, sinubukan namin ang ibang lugar at naming natagpuan ang Mister Pares na to. Tara, halika at samahan niyo ko. Try naman natin ang iba. Nagsasawa na kasi ako kay Diwata.
Oh my God! Wow!
Yeah. Uh, oh, alam mo ba, girl? Yeah, girl, I'm so, uh, yeah, uh, yeah, alam mo ba, girl? Yeah, dito ba mi so, uh,
Pwede itong park.
Sana. Dito kami nagpag ni Gerald nun eh.
Kupal! Ayan, at ako'y nagduda pa nga. Hirap ng mato, no? Bagamat ako'y nasanay sa parkingan nila Diwata. Balabag na lang kung saan saan. Dahil hindi namin alam at kabisado ang lugar, ako'y nangamba sa parking. Bagamat ako'y nangangamba, eh hinayaan na lang namin. Gusto ko rin kasi makita na kinaklamp tong kotse para may pangdagdag ako sa vlog ba. Tara, let's go!
Ha?
Dito aking napuna na maganda ang ambience, hindi katulad doon kala Diwata. Kajaming mo yung mga langaw. Dito rin ako natuwa, no? Nakakain ka lang ay pwede ka pang manalo ng brand yung motor. Hindi katulad doon kala Diwata, puro mga langaw. Oops, joke lang, baka magalit ka, pero totoo. Boom! Ito! Tinatawag ko na pares, damdamin mo! Ang sarap! At tila ba'y walang katumbas ang sarap. Ganyan dapat, di ba? Mamahal kayo ng pares eh. Dapat sulit din. Ako'y laki lang rin naman sa hirap. Dapat fair. Katulad nito, oh, sakto sa presyo yung pares na dapat para sa'yo. Kaya yung kasama kong O G Genggeng Magenggeng ng Pasay na si King Badger ay hindi na rin nakapagsalita sa sarap.
Nice.
At ito pang nakakatawa, no, kapag bumili ka ng pares, may libreng ticket para manalo ng brand new motor.
Ano yan? Ano yan, boss? Ano yan?
Hindi mo ba alam, boss?
Ano ba to?
Kumain lang ako, magkakamotor na ako.
Ah, ganun ba yun?
Oo.
Putang ina!
Take out pa ako.
Tang ina!
Oh.
Ilan, ilan, ilan yung kailangan para manalo, boss?
Bobo ka?
<laughs> Ilan ba dapat?
Isang ano, two fifty, overload.
Oh.
Tapos ano, dalawa.
Eh di pares na naging motor pa.
Oh, five hundred yung inano ko.
Ang galing.
Ginastos ko.
Ang galing. Lista niyo rin ako, boss.
Bo. Oh, bumili ka?
Bumili ako.
Gago.
Ah, <laughs> sige, boss.
Ano yan?
Kupal at hindi ako ang nanalo. Pero kahit papano na, no? Kahit ganyan na nangyari, ay napakasarap at napakaganda naman ang na-experience ko sa Mister Pares na to. Para sa akin ay four out of five na ang scoring ko dito. Di kasi nila dinagdagan, eh vlogger ako. O kayo mga kadedma, kung gusto nyo kumain sa Mister Pares, ang location ay nasa Timog Q C. Kayo na ang bahalang humusga sa Mister Pares na to. Hanggang sa muli, paalam! Boom!